Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo mga idol. Manganto na naman tayo mga idol. Abang no box flashing. Indirect na naman ng, ng pasya ng sa may sarado. Tapos mayroon tayo ng mayroon naman tayo mga idol ng box flashing, running flashing. Okay mga idol. Ito, abangan natin mga idol. Lapit muna ang kamera. Ayan mga idol, may tama ang kamay ko. Abang natin mga idol, tres pulgada. Mapapansin natin mga idol. Yan. Yan. Doon sa tres pulgada mga idol, guguhitan natin. Yan. Ngayon, ito, pakita mo boss. Yan. Yung ating flooring mga idol, four pulgada yung mapapansin nyo, four. Yan. Kuha tayo ng four pulgada mga idol. Sakit ng kamay ko. Yan. Okay. Ngayon, ito yung four pulgada mga idol. Ito, makakapapalo dito to sa area na to. Ngayon, papansinin nyo. Aaban, aabanti lang ako mga idol. Yan. Pero baitang na naman to mga idol. Mapapansin nyo, ayan na. Kita na, kita na to boss, di ba?
Hmm.
Ay, mapapansin nyo mga idol, uno to. Yung baitang. Pababa lang tayo mga idol, kung mapapansin nyo, pababa lang. Ang guhit. Yan. Ito mga baitang to mga idol, ano to? Uno lagi yan, uno. Yan. Nanginginig kamay ko pero namamaga pa. Ay tama talagang kamay ni idol. Ay mga idol, mapapansin nyo, nag-abang na ako ng forty-five. Ah, baitang to mga idol. Yan, mapapansin, kita bo sa vlog. Ah. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo mga idol, mga follower ko. Yan, mag-alas singko na mga idol. Pero habol tayo ng isang kanto mga idol para maisalpak. Yan. Ngayon, umabanti na naman ako dito mga idol kung mapapansin nyo. Yan. Tatlong baitang to mga idol. Kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan. Aangat na naman ako nito mga idol.
Yan, mahirap talaga pag hindi ilapis mga idol. Dahil makapal ang guhit. Ayun, kung mapapansin nyo. Makapal ang guhit ng hindi lapis mga idol. Yan. Kasi marami tayong mga follower na nanghingi ng gusto nila na makita nila. Yan. Kung tutuusin ng mga idol, itong pentel pen bawal talaga to ikanto kasi hindi mapiperfect ang guhit. Pero request niyo mga idol na kailangan ibigay. Kung mapapansin niyo mga idol, inuulit ko pa dahil makapal ang guhit ng pentel pen. Yan mga idol. Ano mga idol, oh. Kung mapapansin niyo yan, tapos na. Yan. Mabagal to mga idol dahil yung kamay ko masakit. Namamaga. Ito, itong flooring na to mga idol, ito yung abang. Ito na yung four, papalo to rito mga idol. Kaya mula dito sa sapatos ng running flashing, kukuha ka ng tres pulgada. Ayun na, tres. Ngayon, kukuha ka ng four kasi four ang flooring ng gutter. Itong four na yun, mapupunta dito to mga idol. Ay, mapapansin nyo mga idol. Yun. Kunin natin yung abang nito. Ayan. Ang abang nito mga idol ay ten in nine in three fourth. Ayan, mapapansin nyo, guguhitan ko pa. nine in three fourth mga idol. Kuha tayo ng nine in three fourth dito sila sa likod. Ayan. Ayan. Okay. Kaya ba? Sakit ng kamay ko. Naka. Hindi makagupit. Yan na mahirap dito sa kamay na to. Ba, tawagin mo si Luming. Mga idol. Ito yung, ito yung pinaka sapatos nito mga idol. At saka sarado ng likod ng gutter. Yan, guguhitan natin ito mga idol. Yan, mapapansin nyo mga idol. Kita dito boss, kita. Yan o. Yan mga idol ha, guguhitan ko. Yan. Okay.
Ah, kaya ba ng kamay ko? Namamaga na yung kamay ko. Pre, assist ka muna pre. Anak. Mamaga yung kamay ko. Hirap talaga. Hindi makagupit. Huwag maharangan yung ano. Ah! Wala. Hirap yung ano, kamay. Ah! Sakit talaga, promise. Nasaan kay? Kumuha ka na isang gunting, Brad. Kumuha ka isang gunting. Sakit talaga ng kamay ko, promise. Ano, kahit plies, nahuhulog. Yan mga boss. Kahit plies, nahuhulog. Hindi talaga po. Hindi po pwede yung kamay ko. Masakit pa. Ah. Ay, sa hirap. Dito tayo tatagal dahil yung kamay ko mahirap manganto. Eh, kailangan natin mag-upload ng ating video dahil yan ang hinihingi ng mga idol natin. Ang laki ng maga ng kamay ko. Okay. As pa rin luming. Kunin mo na ka dahil yung mga bata na. May... Oh. Hirap ng kamay ko. Walang problema sa ano, gunting. Yung kamay lang. Yan. Ah. Hirap talaga. Sa isa. Asa isa?
Pasensya ka na mga idol, masakit ang kamay ko. Medyo mabagal to. Namamaga. Ah! Hindi pa makapagkanto yung kamay ko. Hindi makabuhilo. Alalayan sa kaliwa. Wala talaga. Hindi makahawak. Kunin mo lang ito na. Ay, mga idol, ginugupit na to. Pagmasdan yung mga idol, itong kaliwa, pag nasa likod ako ng gutter, ito yung plain, ito yung may tira. Dahil ito yung pagre-rebita ng gutter ng mukha. Hindi ko makalaki yung kamay ko. Talo tayo dito ang kamay ko. Mabagal tayo. Dahil yung kamay masakit.
Kinis ako ni nanay.
Ha?
Kinis ako ni nanay.
Ayan lang. Yan, mapapansin nyo mga idol, kitang-kita na yung guhit. Pagpasisya nyo mga idol at yung kamay ko, hindi makabulo. At nadisgrasya.
Sabi ko sa mukha ano, no?
Hindi halos makagupit mga idol. At namamaga pa.
Handa na yung barina. Pati pag pati pag tuktok ng ano. Hirap yung kamay. Good afternoon mga idol. Mga follower ko, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Kanto tayo ng gutter mga idol. Box type, stainless. three oh four. Ah, ano? Malit lang to pero hirap na eh. Ayan, mga idol. Baba natin. Ayun. Sana yung ano. Ah. Dito ka boss. Ito mga idol. Ito na yung hinihingi nyo mga idol. Yan. Hmm. O, paghawak ng barina mga idol, hindi mailak. Dahil masakit pa talaga yung kamay ko. Tapos na ito mga idol. Ito ang bola. Mabalo.
Talas mga idol.
Abang, ah, baba mo. I-rivet ah. Pakita mo to, boss. Sarado natin. Ito mga, ito mga idol yung sinasabi ko na indirect na naman ito mga idol. Ayan, sasaraduhan natin ito mga idol ha. Tingnan mo ito, boss. Tingnan mo ito, boss. Ayan mga idol.
Quality.
Ayan.
Quality.
Ito yung running flashing mga idol. Ito yung flat gutter. Ayan. Kombinasyon na naman ito mga idol. Running flashing. Okay, thank you. God bless to all mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo.